Yan, ready na. Ngayon pa lang kami kakain ng tanghali. Umaga, tanghali, pagsama-sama na. Yan, mayroon tayong ano, crispy pata. Ayan, sangag. Ewan ko kung ano-ano mga to. Hindi ko na maano. Ayan.
Kaya magbao ka ng noodles o meron kami dala dyan.
Kunin mo na eh.
O, kunin mo na. Sige, kuya, mamaya.
Marami pa naman kami sa bahay.
Yan.
Wala naman kumakain ng noodles dito.
Huwag niyo muna tatapon to, baka gamit yan.
Para makiisa ka doon sa mga babae.
Hoy, nag-ano ka nga kay Aisa, di ba? Di ka nag-imbita?
Ng trabaho.
Oo. Buti na lang di ka nag-imbita. May time ka sa hotel ni Aisa.
Yan. Ayos na namin yung net para gawa kahit paano.
Ah, kayong dalawa lang? Kasi mas best friend niya.
Ipababa pa natin yung isang electric fan.
Ano, breakfast? Pero sa
Hmm.
Tumawag siya ng mama. Sabi,
Ayun na, oh, ito, ito na lang ito.
Ayun na nga yung plato mo, oh.
Yung sa gilid pala. Tubig. Yung malukong ko na lagay ng sabaw, wala pa.
Ikaw na yung
Magsalita ka lang.
Yan, kumakain sila guys.
Yan, lapit mo lang.
Tikman yung sabaw, Tin. Parang kasi yung bowl mo na ano. Oo. Ayun, oh, lagyan mo.
Penric, doon tayo kumuha ng bulalo.
Masarap. Brian, kumain ka baka malaglag ka.
Ay, si Brian.
Bakit ako muna tapos yan?
Dapat, ganito yung timpla. Walang ano.
Subo.
Walang ketchup, walang ano.
Ay, tsaka lang tayo.
Walang asin, ano, walang bit, walang sugar. Ba't hindi lang ka?
Oh, inasal.
Fish, Dalton, fish. Anong Dalton?
Dati yung player, subo mo.
Sarap, sarap, sabaw pa lang.
I-eat si Dalton ng fish, ha?
Ay, naku, hindi na ako makakain.
Kumakain na lang. Ay, ako naman, kaya ako.
Mama, watch ako.
Ba't umalit si Simon?
Hmm, sinusubo ko na.
Paano na?
Huwag na lang, oy.
Na?
Naman na ito.
<laughs>
Kumain na sila sa labas.
Sabi mo, tapos na yung mga bisita. Oh.
Hindi lang daw si Mami.
Buti hindi nagloko nung umalis ako.
Hindi, parang natulog nga lang, nandito ka na ulit.
Hindi niya napansin.
Yeah.
Ako sanay na.
Ma'am, mami, mami.
May content tayo mamaya sa kanya. Oo, hindi yung pastry, di ba?
Hindi pastry. May binyag special.
Yun. Yan ang, yan ang mga gusto ko. Yan ang mga gusto ko. Kasi kanina,
Hindi ko muna bibigyan ng pera to. Pag nabigyan ng pera to, tatakas to. Biglang mawawala to. Dapat to binibigyan ng pera kung wala tayo upag upagsiwan sa Manila.
Pero sabi kasi ni, ni ano sa kanya, sa kanya.
Medyo, medyo.
Wait lang ka ba, sir? Sabi niya, kaya two hours
Ang nice ah. Nainggit na ako dito sa, ano mo, sa kalan mo. Kasi ang bilis ng
Diyan, pagpunta mo ikaw, magdala ka ng ano, saging. Nakita mo yung tissue na manipis na ba malaki? Kaya hindi na bebenta, ano, bebenta. Kaya yung mga dapat na wala sa Manila, dito na natin bibilhin.
Ay,
Ang mahal sa ba? Tapos?
Pero sa akin
Gusto ko, di na lang.
Sobrang gulay.
Rice pa?
Ito yung tanong madalas eh.
Die with a smile.
Meron. At actually marami siya. Unang-una yung ano natin, ah, sa Nutri pa lang, di ba?
Oo.
Nutrition pa lang.
Yes.
Kukumpitin niya, magkukumpit kayo ng calories, portioning, ang dami.
True.
Ang dami. Wala pa yung costing, di ba?
Mm. Dami talaga, ang dami. Tapos yung mga conversion.
Yan.
Di ba?
Yung mga ounces, ang dami, ang dami. Sobrang dami talaga. Tapos, at least sa course namin, kasi yung program natin, no, nung cooking siya, pero geared towards business kasi.
Nirehit mo lang naman iba.
Yes.
So, meron kaming accounting.
Kailangan may pumunta rito sa atin pala kayo.
Accounting natin.
Bago ang papasahe ulit.
Tapos may isa pa yung
Isa pa yung accounting, tsaka nakalimutan ko isa eh.
Ay,
Meron pa yung parang Computer tayo.
Ganun, te.
Meron pa, oo.
Dahil paano na pila niyo dito?
Oh.
Hindi niyo pag-alano pa.
Let's go na. Naku, matagal pa yan.
Kasi ah, pa, mga laki lamesa naka-off?
Naka...
Ah, yun po pa.
Wala na, lalagyan lang ng tubig na kahoy.
Tinanggal nila yung ano. May nakauwa standby ito eh. Hindi, siyempre, eh, sa'yo sa akin lang. Yan. Eh, eh, kumon. Patay, hindi nakamali ito. Hindi ginano. Hindi na ng mga uto. Ayun, no, naka... Ah, hihina namang gumawa. Ayan, hindi pinasok sa ano. Ha?
Alam mo yung katarong? Yung Sony, wala naman talaga.